So, dinideny mo ha na hindi ikaw ang nag-facilitate ng pag-issue ng fake.
Hindi po talaga, Your, Your Honor. Ka- ka- ako po, kung ang sinasabi ko nga po, kaya ko pong panindigan ang aking salaysay. Kasi ano po eh, na meron pong, kung mai-retrieve lamang po yung video, lahat po sila doon, nakapila po sila doon.
So, sino ang nandoon nagbibigay ng kwan, nag, uh, gumagawa ng I D? Magbigay ka ng pangalan.
Ay, a- ano po yun eh, pa iba-ibang, ano po yun na empleyado po, papalit-palit po ng mga,
Sige, magbigay ka ng pangalan para ipatawag natin dito. Alam niyo, naubos ang pera ng Pilipinas dahil sa inyo eh. Pina-allow niyo sila doon maglalaro ng fake na I D. Kaya hinigop niyo yung pera ng D P W H.
ah, ah, Your Honor, kung mamarapatin niyo po, nung makilala ko po sila, naglalaro na po.
Oh. Sa, balik-balik lang tayo sa tanong ko.
Opo, opo.
You can give me names kung sino ang gumawa ng I D nila.
Hindi ko, wala po akong knowledge, sir, pagka pangalan po eh. Pero yung mga,
Sino nga ang tao doon? Ikaw nga nag-escort doon, papunta doon. Sino gumagawa ng I D nila?
hindi ko na po maalala, sir, ay, Your Honor, kasi twenty, since twenty twenty-two pa po yung pangyayari po na yun.
Sure ka, ha?
Opo, opo.
You are, uh, you can be cited in contempt pag nagsinungaling ka dito.
Eh, hindi po ako nagsisinungaling.
Ikaw lang ang hindi milyonaryo na makukulong ngayon dito. Lahat yan, milyonaryo yung na, bilyonaryo yung na-contempt namin.
Yung,
Ikaw wala kang pera, pero magsasama ka doon sa baba.
ako, ako nga po, Your Honor, yun po ang kinakasama ko ng loob. Siyempre,
Ah, huwag ka lang umiyak, huwag ka lang umiyak.
yung, hindi po, ang inaano ko lang po, yung, pati yung mga anak ko, saka yung nanay ko na nananahimik po, na, mada, kami po, lumalaban lang po ng pareha sa buhay.
Huwag ka lang. Hmm. Hmm. Alam ko, empleyado ka lang dyan eh. Pero yung nga lang, tulungan mo kami na makuha ang katotohanan. Kaya ka pinatawag dito. Kasi kung uh, alam namin na ikaw na diretso, hindi ka na namin tanungin. Papusasan ka na namin diretso. Kaya tinatanong ka namin para malaman namin kung sino itong malaking sindikato na ito eh. Parang paggawa ng programa hanggang pag-implement, hanggang sa paglustay ng pera na nakamkam nila.
Kasi,
Kasama kayo sa sindikato dahil uh, kayo ang uh, nagbigay ng I D na fake.
hindi, hindi po talaga ako, ako,
Okay, wala. Wala kami ibigay na pangalan.
wala, wala po ko kasi po akong kinalaman po, Your Honor, talaga.
Ma-retrieve mo yung uh, C C T V doon na o twenty twenty-two, hindi malabo na.
Kung, kung,
Sabihin naman ng C C T V na good for uh, one month lang maximum yung retention ng memory ng uh, C C T V namin. twenty twenty-two, malabo na.
pe,
Kaya I am relying your human memory, not the C C T V memory.
ah, Your Honor, pwede pa pong pagbasihan yung membership card nila. Kasi real time po yung pictures po nila doon eh.
Yung kung ano po yung picture nila doon, yun po yung araw na nagsipirma po sila nung ginagawa nila yung, yung card. At doon, doon din po nila presenta yung mga I Ds.
Okay, sige. Hanapin namin yan. Not, uh, you're not yet off the hook, ha?
Opo. Op.
Papatawag ka pa rin namin.
Okay lang po, okay lang po, Your Honor.
Ha? Ha?
Maraming salamat po sa pagbibigay niyo na po ng, ng chance sa akin po.
Thank you. Salamat. Uh,